Ayun, may dalag. Huli. Huli, mga ka-ironworks. Oops. Uy, tumatalon pa. Uy, sumabit. Huli. Huli, nakahuli tayo, mga ka-ironworks. Isang dalag. Okay.
Yun, mga ka-ironworks, nakatama na naman tayo. Kadalawa natin yung huli. So yan, na-mute yung ating audio, mga ka-ironworks, kasi yung ating camera nagloko. Yan, mute tayo ngayon. So ikadalawa natin yung nahuli yan, mga ka-ironworks.
Yan po, mga ka-ironworks. Parang wala na yata mga dalag dito. Naubos na yata. Hapon na kasi, wala nang init. Next time na naman, pakita ko muna sa inyo ang nahuli namin dito sa balde na iwan. Sige po.
So yan po yung ating nahuli, mga ka-ironworks. Kasali na po dyan yung nahuli natin nung last vlog natin. So yan, medyo malubog yung tubig. Naubos na ata namin yung dalag, mga ka-ironworks.
Ayan po, mga ka-ironworks. Kukunin ko muna yung bala na iwan. Tumama yata sa ano, sa kahoy. Po. Kunin muna natin yun. Hanggang dito lang itong vlog natin. Sa susunod naman, mga ka-ironworks. Salamat po. Okay.